Oreo! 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 Ang ginagawa mo? Ang ginagawa mo, nak? Ah? Bakit? Ano yon? Ang ginagawa mo? Ha? Ano ginagawa mo? Liga rito kay Meme, dali. Dali, liga. Nak, liga dali. Come. Ya. Oreo, hindi sumusunod kay Meme niya yan. Very good naman. Ano ginagawa mo doon, nak? Ha? Ano ginagawa mo? Bakit? Ano yon? Ha? Ito, dali. Ano ginagawa ng anak ko yan? Ano ginagawa ng Kuya Oreo? Ha? Bunso, oh. Bakit? Ano pinapakinggan mo? Hmm. Ano ginagawa ng Oreo ko? Ha? Hindi matulog? Kasi maghapon ka nagtulog eh. Ayaw mo pa istorbo nga eh. Oh, bakit? Ano yon? Asik-asik ka, bakit? Hmm? Bakit nag-aasik-asik yan? Bakit? Ha? Ano na? Hindi kang anak. Ang matalino kong anak, kaya lang tamad eh. Tamad lang to eh. Halika na. Pero nakikinig to. Pag nasa mood, ha? Bakit, nak? Anong problema natin? Bakit, baby ko? Ha? Anong gusto ng baby kong yan? Ha? Anong gusto ng kuya ko? Anong gusto ng kuya kong yan? Pogi-pogi pa naman yan. Ang matalino, nakikinig kay Meme to eh, no? Mga sinasabi ni Meme, naintindihan niya eh, no? No, ba talaga ang kuya ko eh.
Tatlong lights. Tsaka isang